Hi mga mag-aaral! Sa araling ito, matutunghayan mo ang maayos na paglalahad ng patunay na kapani-paniwala at makatotohanan. Makatutulong ito upang ikaw ay makapagpatunay at ang lahat ng iyong paliwanag ay katanggap-tanggap sa mga tagapakinig. Malalaman mo sa araw na ito ang iba't ibang mga pahayag na ginagamit sa pagbibigay ng patunay upang magamit nang wasto. Para sa ating unang gawain, pansinin ang pagkakaiba ng mga halimbawa sa Hanay A at Hanay B. Basahin natin ang halimbawa sa Hanay A at Hanay B. Sa Hanay A, mapipigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa pamamagitan ng palagiang paghuhugas ng kamay. Sa Hanay B, ayon sa Department of Health or DOH, mapipigilan ang pagkalat ng COVID-19 sa pamamagitan ng palagiang paghuhugas ng kamay, hindi paghawak ng kamay sa mukha, at pagpapanatili ng distansya sa pagitan ng sarili at sa iba. Kung mapapansin natin, ang dalawang pahayag na ito ay may pagkakatulad. Nagkaiba lamang sila dahil sa Hanay B, gumamit tayo ng pahayag na ayon sa. At ang ayon sa na ito ay nagpapatunay na ang pahayag ay may katotohanan o paniniwala. Ikalawang halimbawa, sa Hanay A, nakamamatay ang COVID-19. Sa Hanay B, ang pagdami ng bilang ng mga namamatay sa COVID-19 sa buong mundo ay nagpapahiwatig ng pagiging mapanganib ng virus na ito. Muli, sa halimbawang ito, ang Hanay B ang nagpapatunay na ito ay may katotohanan o kapani-paniwala dahil gumamit tayo dito ng pahayag na nagpapahiwatig. Dito, hindi direktang makikita, maririnig, o mahihipo ang ebidensya. Ngunit sa pamamagitan nito ay masasalamin ang katotohanan. Ikatlong halimbawa, buhay ang diwa ng bayanihan sa Pilipinas sa gitna ng pandemyang kinakaharap ng bansa. Sa Hanay B, ang tulong na ibinigay ng iba't ibang sektor at individual ay nagpapakita na buhay ang diwa ng bayanihan sa ating bansa sa gitna ng pandemyang kinakaharap natin.
Muli, kung mapapansin natin sa dalawang pahayag, ang hanay B ang may katotohanan at kapani-paniwala dahil gumamit tayo dito ng pahayag na nagpapakita. Mga halimbawa sa ikaapat na bilang. Sa hanay A, maraming mga Pilipino ang nagpositibo sa COVID-19. Sa hanay B, sa dokumentong inilabas ng DOH na sinertipikahan ng RITM, ang bilang ng kaso na nagpositibo sa COVID-19 ay umabot na sa 18,997 ngayong araw, Hunyo 2, 2020. Muli, sa pahayag na ito, ang hanay B ang mas katanggap-tanggap, kapani-paniwala dahil gumamit tayo dito ng pahayag na sa dokumentong inilabas. Ikalimang halimbawa, sa hanay A, ang COVID-19 ay mapanganib dahil sa mataas na bilang ng mga apektado ng virus na ito sa buong mundo. Sa hanay B, ang COVID-19 ay peligroso dahil sa mataas na bilang ng mga apektado ng virus na ito sa buong mundo. Sa datos na ibinigay ng CNN, umabot na ang bilang ng kaso ng COVID-19 sa mahigit 6.3 million hanggang Hunyo 2, 2020. Muli, sa dalawang pahayag na ito, ang hanay B ang mas katanggap-tanggap, mas kapani-paniwala at may katotohanan sa tulong ng pahayag na sa datos na ibinigay. Narito ang mga halimbawa ng mga pahayag sa pagbibigay patunay. Mayroon tayong ayon sa, katunayan, nagpapahiwatig, nagpapakita, makikita sa datos na ibinigay. Iba pang halimbawa ng mga pahayag sa pagbibigay patunay sa dokumentong nakita, pinatutunayan ng mga ebidensya, batay sa datos na ibinigay. Iba pang mga pahayag sa pagbibigay patunay na maaari nating gamitin. Una, makikita sa larawan. Ikalawa, sa inilabas sa datos, mapapanood sa video, at sa datos na ibinigay.
Sukatin natin kung lubos nga ba ninyong naiintindihan o nauunawaan ang mga pahayag sa pagbibigay patunay. Sa ating ikalawang gawain, nais ko na isulat ninyo sa inyong papel ang tama kung ang pahayag ay nagbibigay ng patunay at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, ang mahigit 16 na milyong boto para kay Pangulong Duterte ay patunay na nakatawag pansin sa maraming mamamayang Pilipino ang kanyang pangakong pagbabago. Ang unang bilang na ito ay tama ba na nagbibigay ng patunay o mali? Okay, mahusay. Ang unang bilang ay tama dahil gumamit tayo dito ng pahayag na patunay. Ikalawang bilang, umaasa ang marami na may magbabago nga sa kani-kanilang buhay. Ito kaya ay nagpapahayag ng patunay o hindi? Okay, magaling! Ang ikalawang bilang ay hindi nagpapakita ng patunay dahil wala tayong ginamit dito na salitang nagbibigay patunay. Kaya ang tamang sagot ay mali. Ikatlong halimbawa, unti-unting nabibigyang pansin ang mga personalidad mula sa Mindanao at bilang patunay nito, ang tatlong matataas na personalidad sa pamahalaan ay pawang mga taga-Mindanao. Ito kayang pahayag na ito ay nagbibigay ng patunay o hindi? Tumpak! Ang ikatlong bilang ay nagpapahayag ng patunay dahil gumamit tayo dito ng pahayag na patunay. So ang tamang sagot, tama. Ikaapat na bilang, ang Department of Agriculture ay maglalaan ng 30 bilyong pisong budget para makamit ng bansa ang pagkakaroon ng sapat na bigas o pagkain sa loob ng 2 taon. Ang pahayag ba na ito ay nagbibigay patunay o hindi? Mahusay! Ang ikaapat na bilang ay hindi nagbibigay patunay o walang katotohanan dahil wala tayo ditong ginamit na pagbibigay patunay.
Ikalimang pahayag, pinatutunayan ng mga dokumentaryong ebidensya na ang Pilipinas ay bansang pinakalantad sa mga bagyo dahil sa kinalalagyan nito at sa mahigit 7,000 islang lantad sa hangin at ulang dala ng mga bagyo. Ang pahayag na ito ba ay nagbibigay patunay o hindi? Magaling! Ang ikalimang pahayag ay nagbibigay patunay sapagkat gumamit tayo dito ng salitang nagbibigay patunay na pinatutunayan ng mga dokumentaryong inilabas. Mahusay, binabati ko kayong lahat at napagtagumpayan ninyo ang ating pagsasanay. Hanggang sa muli, paalam!